Tuwing summer o tag-init ay nagaganap ang Midnight Sun. Sa mga panahong ito, mahigit 2 buwan babad sa init ng araw ang buong lugar. Dahil hindi lumulubog ang araw. Tuwing winter o taglamig, ay nagaganap ang Polar Night, na hindi sumisikat ang araw sa loob ng halos 2 buwan.
Dahil bukas, hindi ka nasisikatan ng araw.
Ano ba ang dahilan bakit nangyayari ito sa Tromso? Paano naman kaya namumuhay ang mga residente dito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Ang Tromso ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Norway at nasa Arctic Circle. Meron itong populasyon na humigit kumulang 70,000. Taon-taon ay nangyayari sa Tromso ang tinatawag nilang Polar Night at Midnight Sun. Tuwing summer o tag-init ay nagaganap ang Midnight Sun. Nagsisimula ito ng May 18 at nagtatapos sa July 25. Sa mga panahong ito, mahigit 2 buwan babad sa init ng araw ang buong lugar dahil hindi lumulubog ang araw. Ang lahat ng gustong gawin ng mga lokal at turista ay nagagawa nila kahit hating gabi pa o madaling araw. Pwede silang mag-hiking, sumakay ng ferry, mangisda o kahit simpleng pagbibisikleta. Kung may mahabang panahon na hindi lumulubog ang araw sa Tromso, ay may panahon din dito na nangyayari ang kabaliktaran nito, kung saan puro gabi lang at hindi naman sumisikat ang araw. At ito ay tinatawag naman nilang Polar Night, na nagaganap tuwing winter o taglamig. Madalas naman itong nagsisimula ng November 27 hanggang January 15. Dahil napapalibutan ng matataas na mga bundok ang Tromso, minsan ay napapaaga din ang pagdating ng Polar Night, na nagsisimula ng November 21 at magtatapos sa January 21, paminsan-minsan may maaaninag na kaunting liwanag sa pagitan ng 9 a.m. hanggang 2 p.m. Ngunit sa kabuuan, nananatili pa ring madilim ang buong Tromso.
The time now is 9:38, and as you can see, it's still dark, no sun to be seen.
Tuwing tag-init naman, ang hilagang bahagi ay nakatagilid patungo sa araw, at nakatapat ito kaya sa panahong ito ay nakakaranas naman ang Tromso ng hindi paglubog ng araw. Nangyayari ang fenomeno na ito dahil sa pag-ikot ng mundo sa kanyang axis. Ang Earth ay umiikot ng isang beses sa loob ng 24 hours. Kaya meron tayong umaga at gabi. Ngunit dahil sa nakatagilid ang axis nito ng 23.4 degrees angle, tuwing taglamig sa pag-ikot ng Earth ang hilagang bahagi nito ay nakakatagilid palayo sa araw, kaya hindi nasisikatan ng araw ang mga bansang nasa hilaga, kabilang na dito ang Tromso. Pero ang tanong, paano kaya namumuhay ang mga residente ng Tromso sa tuwing sasapit ang napakahabang gabi ng Polar Night?
Sa pagsapit ng Polar Night sa Tromso, maiisip nating napakalungkot siguro ng mga panahon nito. Dahil puro kadiliman ang iyong nakikita sa mahabang panahon. Pero alam mo ba, para sa mga residente dito, ito ang pinakamagandang panahon sa buong taon. Hindi naman daw sila nalulungkot o na-depress tuwing Polar Night. Sa katunayan, ayon sa pag-aaral, mas mababa ang rate ng depression dito. Isipin mo na babalot ng dilim ang buong lugar sa loob ng 2 buwan. Sa mga panahong ito makikita ang napakagandang Arctic Blue Light, na tinatawag na Blue Hour. At nariyan din ang kamangha-manghang Northern Light, kung saan mas nakilala ang Tromso. Sa kabilang banda, sa pagsapit naman ng tag-init, ay mahigit 2 buwan naman hindi lumulubog ang araw dito. Kahit pa hating gabi ay maliwanag pa rin ang sikat ng araw. Ikaw, kaya mo bang manirahan sa lugar na hindi lumulubog ang araw? Comment down below at e-share mo din ang idea mo, gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.